isinulat ni Giovanni Pido, ang manlalakbay na manunulat. Sa malaking bangka pa lang, Usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang. Ang Ofaria o Beringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas. Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila. Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pang na nakabuka ang bibig. At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan. May gumagalang aswang sa lugar na ito. Ang mundo ay ng hiwaga at kababalaghan. At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswa Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Shaila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Taong Lumot at Planetang Tagalog. Ito'y isang kwento mula sa 1960s. May isang bata na nagngangalang Harry. Nakatira siya sa Poland kasama ang kanyang mga magulang. Mayroon siyang tatlong kaibigan, si Emma, George at Luna. Isang araw, pumunta ang kanyang magulang sa kanilang kamag-anak. Pinapunta niya ang kanyang mga kaibigan sa bahay Salamat, at matapos ng ilang mga araw, wala na rin taong natira dito. Natawa sila. No, po? Mm -hmm. Ngayon, ano lang gagawin natin? Mahaba pa ang gabi. Ah, uh, mag-truth or dare na lang tayo. Anong mga laro ba yung gusto nyo? Marami naman ako dito. Pili lang kayo kung anong gusto nyo. Tulad ng? Ouija Game! Nakakakuha ko lang ito, oh. Kinuha ni George ang Ouija board sa kanyang bag. Halata ng luma dahil may medyo pasag na ito. San mo naman kaya nakuha ito, George? Kapatid ko ang nagmamay-ari nito. Ayun, bigla ako lang nakita sa tinataguan niya. Sige, game. Maglaro na tayo. Ewan ko. Nakakatakot tignan. Matatakotin pala kayo. Huwag okay, magalala mag-alala. Masaya to. Inatong ng apat ang kanilang kamay sa board at nagtingin. Nakasindi ang mga kandila. Binasa ni George ang papel na kasama sa board. kaluluwa man dito. Sige nga, magpakita kayo sa amin. Nagkatinginan sila ng medyo kinabahan. Inulit ni George ang kanyang sinabi. Kung may mga kaluluwa man dito, magpakita kayo sa amin. salamin na nabasa. Mayroong ding nasirang bintana. Halotang takot sa si muna. Mukhang may nakarinig sa boses natin. Kaluluwa! Kung naririnig mo kami, sumagot ka! Tumingin silang lahat sa board at may lumabas na mga netra. Y. E. tumahiminan sila at nabalot sa takot. Natatakot na ako. Tumigil na tayo sa paglalaro. Huwag! Kakasimula pa lang natin! George, magtanong ka pa sa kaluluwa. nag ng bahagya si George at nagtanong. Ano ang pangalan mo? Tumingin sila lahat sa board walang sagot. Uulitin ko, ano ang pangalan mo? Nawala ang ng letra at may lumabas na bago. E-V-I-L Evil? Evil ang pangalan? Demonyo ata siya? George, itigil mo na yan ngayon din! Biglang nawala ang sindi ng mga kandila at nabalot ng usok ang kwarto. Naubo silang apat sa uso. George, anong nangyayari? Tumigil na tayo. Kailangan na nating itigil to ngayon na mismo. Inalis nilang lahat ng kamay sa board at sinara ang karton. Nawala ang usok ng paunti-unti. Salamat sa Diyos at maayos na ang lahat. Muntik na tayo dun, ni George, di ba? Oo nga, tama ka. May isang anin na sa likod ni George. Natakot ang tatlo sa kanya. Lumingon ka, George! sumigaw Ang kanyang mga kamay at hita ay sobrang nipis mapula ang kanyang mga mata at maraming mga pasa sa ulo Nanginginig sa takot ang apat. Ano nangyari? Kayong mga bata, takot at takot sa akin. E tinawag nyo lang naman ako. Alam nyo ba, minsan rin akong nabuhay katulad nyo. Huwiin na din ako dati. Alam niyo ba kung ano ang gusto ko dati? Sinusuno ko ang maliliit na bata hanggang sa mamatay. <laughs> Alam niyo kung bakit? Dahil ako baliw! <laughs> Nakilala ako bilang si Evil Killer. namatay ako sa isang aksidente. Mula no, naglilibot ako upang maghanap ng biktima. Ngayon, pinadali ninyo ang trabaho ko sa pamamagitan ng pagtawag sa akin dito sa mundo! <laughs> Tumakbo si George papunta sa board at nagbasa. Ibinabalik ka na namin! Umalis ka na dito! Alis! Alis! Lumapit si Evil at binasad ang board. Kinuha niya ang papel at dinurog ito. takot si George sa kanyang nasaksihan. Hindi ako pumunta para maibalik ako sa kulungan ko. Naiintindihan mo ba? Inawakan ni Evil si George sa leeg at naging puso ang kanyang katawan. Sumigaw si Evil. Nagmadali si Emma, Harry at Luna tumakas. Ngunit masyadong malakas ang apoy. Eh. Pangiusap! Lumayan mo na kami! Hindi na makahinga si George at nasulog ang kanyang katawan. Nakulog siya naging buto-buto. Sinubukan ni Harry ang patayin ng apoy pero hindi ito nawawala. Sa halip ay mas lumakas pa ito. Pumulubot si Evil sa katawan ni Harry. Tama na yan, bata. Hindi ka makakaalis sa aking mga apoy. Sumigaw sa sakit si Harry. Kumuha ng marka si Evil sa katawan ni Harry. Nagsimula itong tumawa. Dumating si Luna at Emma. Kumuha si Emma ng krus na kwintas at tinagay sa ulo ni Evil. Nasaktan si Evil. Sinunog nito si Harry sa apoy. Naging apoy na rin ang katawan ni Harry. Luna, umalis ka na dito! Pipigilan ko siya gamit ang krus. Pero, papaano ka? Huwag ka na mag-alala. Umalis ka na. O si Luna, pero natake siya ni Evil. Tinulak niya si Luna at nadapa ito sa apoy at nasulog na rin. May krus si Emma sa kanyang kamay. Kaya nasasaktan si Evil kapag lumalapit sa kanya hindi niya masaktan si Emma. Magbabalik ako! <laughs> Nang hina at umiyak si Emma habang nawawala ang mga apoy. Kahit nanginginig sa takot, binuksan niya ang pinto at tumakbo palayo sa Ang Wakas Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Jubani.